Tom Rodriguez, kumpirmadong isa nang ama, masaya, at puno ng ngiti si Tom Rodriguez nang humarap sa media kamakailan. Sa pagdating niya, agad siyang kinumusta ng mga naroon, at hindi niya ikinaila ang bagong bahagi ng kanyang buhay bilang ama sa kanyang non-showbiz partner. Sa apat na buwan na edad ng kanyang baby boy, ani Tom, "He's okay, good, good." Kitang-kita ang saya sa kanya habang nagkukwento tungkol sa anak. Ano kaya ang naidulot ng bagong papel niya bilang ama sa kanyang pananaw sa buhay? Ikinuwento rin ni Tom na siya ay isang happy new dad sa kanyang very, very healthy and beautiful baby boy na aniya'y nagbibigay ng bagong inspirasyon sa kanya. "He makes me so happy," dagdag pa niya. Ayon kay Tom, kakaibang kasiyahan ang nadarama niya ngayon, na tila natagpuan niya sa pagiging isang ama ang kaligayahang matagal na niyang hinahanap. Sa palagay mo, magdadala kaya ng bagong direksyon sa kanyang buhay ang pagiging ama? Sa mga sumunod na tagpo, ipinakita ni Tom ang larawan ng kanyang anak sa kanyang cellphone, at marami ang humanga sa pagka-cute ng bata na namana pa ang kanyang dimple. Proud na proud siya sa kanyang anak at sa bagong buhay niya bilang ama, na nagpapakita kung gaano siya kasaya sa bagong yugto ng kanyang buhay. Ano sa tingin mo ang magiging papel ng kanyang pamilya sa kanyang mga susunod na hakbang? Dagdag pa ni Tom, maaaring sumunod sa Pilipinas ang kanyang partner at anak sa mga darating na panahon. Nang tanungin tungkol sa kanyang dating asawa na si Carla Abellana, nilinaw niyang hiwalay na sila bago pa man sila nagkakilala ng kasalukuyang partner. Para kay Tom, ito ang simula ng a good start sa kanyang bagong landas. Sa tingin mo, tuloy-tuloy kaya ang magandang simula na ito para sa kanya? Bukas naman si Tom sa posibilidad ng pagkikita nila ni Carla sa hinaharap. "I have no qualms. Pero like I said, focus na ako sa sarili kong path," pahayag niya. Sa kabila ng kanilang pinagdaanan, mukhang handa si Tom na mag-move forward ng may mas positibong pananaw. Ano kaya ang naghihintay sa kanyang bagong kabanata?